As usual po, ito na naman po yung aking Tokayo Dante. Oh, kasi nga, punong-puno ng gulay itong kanyang pwesto. Kaya gusto ko kong lagi siyang unahin. Katulad nitong pechay niya, may siling Taiwan, may siling panigang, okra, may talong, meron sitaw. Unahin na po natin itong maraming gulay. Baka mamaya maubos pa agad eh. Good morning, Tokayo. Tokayo, napapuna ko ngayon ha.
Good morning, Tokayo. Ganda ng panahon.
Araw-araw, napakarami mong gulay. Kaya ang mga yung gustong kumuha ng gulay dyan, lahat ng klase ng gulay, nakay Tokayo na. Saka magaling to. Saka yung gulay niya, alam mo na, di ba? Saka quality, saka kung gusto niyo magdala ng gulay, tawagan niyo lang po.
Quality.
Bibigay ko yung number sa inyo. Unahin na po natin yung peche niya. Magkano yung peche natin Tokayo ngayon?
35 ako, Tokayo, nagbibigay.
O, 35. Ayan na, agapan niyo na po yan. Anong oras ka ba nagbubukas?
Eh, 5:30. Dito na ako, Tokayo eh.
Oh, 5:30, pero wala pa yata yung mga gulay nila.
Meron na yung mga upo, ganyan.
Ay, mga apo. Etong ating Taiwan, magkano?
Taiwan, 36.
O, 36. Bali, isang ano yon, isang bundle. Sa ating siling panigang,
Siling panigang, Tokayo, 100 lang malaki binaba.
sandaan lang, medyo banaba. No? Eh, yung talong,
Talong, 80 lang ako nagbigay eh.
80 nagbigay. Naku, medyo bumababa na rin yata. Eh, yung ating okra.
36 ang labuyo.
Yung okra,
Okra, Tokayo, 20 na lang hinihingi ko dyan.
20. Eh, yung ating sitaw na negro, yung mahaba, yung maganda.
Yung mahabang-mahabang negro, 70 lang.
Bumaba din. Eh, yung Bulacan White.
Ayun, may nabenta ko kanina, 18.
Ayan, 80. Eh, yung ating patolang palipit doon,
16 Tokayo.
16. Eh na, kaya po lagi siyang inuuna ko para makita niyo po yung magaganda niyang gulay.
Atuloy na.
Kaya, puntahan niyo po siya. Ayan lang, malapit lang. Ayan lang gitna, oh. Ayan. O, Tokay, baka may shoutout ka.
Shout out ko lang yung mga kagulay ko sa Gabaldon.
Ano? Oh, sino pa?
Tsaka yung asawa ko.
Ayun. Okay, Tokay, thank you. Yung ano pa, yung tagagapan.
Ah, yung batchmate ko sa Gapan, si Mr.
Oh.
Ronaldo Pascual.
Okay. Thank you, thank you.
Thank you, Tokayo.
Eh, magkano yung upo? Nalimutan ko yata.
Ayan, upo ang malaki na ibinagsak, 15 na lang.
Halos lahat yata ng ano ng gulay medyo bumaba, no?
O, Tokayo.
Okay, thank
Taiwan lang ang masaya.
you, Tokayo. Ayan po, medyo napakarami yatang gulay ngayon kaya medyo mababa yung presyo ng ating mga gulay. Dito tayo kay Madam Arlina. Ito, isa pa rin sumisikat ha. Kung gusto niyong kumuha ng magaganda quality gulay kay Arlina. Kung gusto niyo magbaksak kay Arlina din. Tingnan niyo itong ampalaya niyo.
7 nga. 7 daw. Ayun na lang, dalawa.
Arlina, magkano yung ampalaya natin asking price?
Ito na, tuloy pa, 80. Isa na yun, 90.
80. Eh, ayan na, depende sa ganda. Yung maganda-maganda may 90. Hindi kaganda may 80, may 70. Itong patolang paligpit natin.
15.
Ay, bumaba. Bumaba ito, naging 150 per bundle. Eh, sigarilyas mo?
120. Kuya Marvin, ilapit mo nga yung isang labuyo na yan.
120, yan. Ulitin natin dito sa Taiwan.
Ayan, pakita mo kay Kuya.
Sa Taiwan.
Oo, diyan galing yung boss.
Ha? Oh, pinakamataas, 3.6 isang bundle. May 3.5, may 3.4, may 3 din. Depende sa ganda, no? Yan.
Black eh. Hindi nawawala.
Okay. Salamat.
Bagay ka, mahal.
Ito kay Miss Marian. Kasi may nakita akong pipinong bakla kay Miss Marian. Oh. Pipinong bakla, pipinong puti.
Hindi, pag hindi na lang ako.
Ayun, oh. Sumeseksi at gumaganda araw-araw si Miss Marian. Oh. Oh, Miss Marian, nahulog yung 10. Miss Marian, magkano yung pipino mong puti? Ala, di na makatayo si Miss Marian. <laughs> Magkano yung puti natin? Yung puti natin pipino, magkano?
8 po.
O, di bumaba na yung, ano, yung bakla.
8 po.
O, di bumababa ngayon. Sa okra mo, Marian.
20 po.
Yung sa silpanigang last.
Ay, sa kanila po yan.
Ayan, tingnan niyo po ah. Mahirap kasi mag-update. Buti na lang po pinagbibigyan tayo. Ayan. Meron din pala siyang talong. Yung talong mo, Marian.
Ah, 60 na lang po dyan.
Oh, 60. Yan. Asking. Ito, ano to? Dragon fruit. Magkano yung dragon fruit ulit?
Yung RR po,
RR.
ano po, 300.
Magkano?
Yung good, 650.
Ayan, yung gold may 650, may RR 300.
Apo.
Ayan po, si tuloy na po daw yan, si Sir Ruru po yung na-interview natin.
Tuloy na po yan.
Gandang lalaki.
Ilan yung mais na puti mo?
Ito po lagi ang inano ko sa Taiwan Sea.
Maganda, andun sa gilid.
Kaya dito po nag-update ng Taiwan Sea dahil maganda po yung Taiwan Sea niya talaga.
Sa gilid.
Malalaki na, makinis pa, at pirmis po yan, ubos araw-araw. Boss, magkano na yung Taiwan Sea natin malaki ngayon?
55 po.
Ha?
55.
75? Ah, 55. Yung medium, 40 yan.
40 po.
Salamat. O, siyempre, dito sa, ay, saluyot, saluyot. Ay, may down sili dito. Tanong natin down sili. Yan. Ano ba, magkano ba yung ating ampalaya, ano, sa kalabasang Sophia ngayon, asking? O, 50. Medyo bumaba nga. Nung nakaraan, eh, 60 na eh. Eh, itong labong natin.
Bulaklak.
Bulaklak, ay bulaklak tuloy itong ano, sa labong ba yan, di ba? O.
20.
Ha?
20.
20? O, yan.
Ba, maliit?
Eh, yung bulaklak ng kalabasa, 10. Sa kamote, ganun pa rin. 10 pa rin. Yan. So, meron tayong nakita nga ng, may nakita akong dahon ng sili.
Tay, magkano Sophia? Paano mo may gagayak? May ano ka ba?
Ito.
Madam, maganda, magkano yung ating ano, siling talbos, eh, no? 90. Yan, sa nagtatanong ng siling talbos sa 90, kagandang dalaga. Yan, no? Panlaban ng binibining Cabanatuan. Ito may patolang kinis, 25, 250 per bundle. Isang mapagpalang araw, mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is August 13, araw po ng Miyerkules. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o mga turing na presyo ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po yung alamin ang mga asking price ng mga gulay na ito. Tandaan niyo po ang asking price, hindi po yan fix, pwede po magbago yan. Minuminuto, oras-oras, depende po sa ganda, sa quality ng gulay na inyong dinadala dito, sa oras ng inyong pagdala, at siyempre ang mahalaga doon sa pagtawad ng mga nangangalakal o namimili ng gulay dito sa ating baksakan. Kaya tara, let's samahan niyo na po ang mag-update. Dito po kay Bunso, may nakita akong papaya. Marami kasi nagtatanong sa akin hinog ng papaya. Eh, ano? Alamin natin magkano presyo. Bunso, magkano yung hinog na papaya natin ngayon? Asking lang. O, 23 yung maganda, may 20 rin. Eh, itong talong, ganda ng talong nyo. Ganda, oh. Magkano yung asking talong? Oh, 1,000. Yan. Ito, meron din siyang mais. Mais na puti ba ito, dilaw?
Putit dilaw.
Magkano yung dilaw natin ngayon, asking? Doble tres yung ano, dilaw yon? Puti. Dilaw yung puti. 40. Siyempre, meron din siyang talong. Ito, ang ganda ng talong. Oh. Natanong na natin yan. Yan.
Nakapugong ka kasi, kaya hindi ka makita eh.
Hindi ka makikilala, nakataklob ka, no? Kung gusto mo magkaroon ng jowa, pakita mo yung pagmumukha mo, oh, di ba?
Kahit mukhang aso.
Oh. <laughs> Dito po tayo kay Miss Don. Ayan po. Isa po sa maganda nating sakadora si Miss Don po. Ayan, oh. Vizcaya to. May big, may BM.
Para makita ng
Miss Don, good morning. Ano ito, Vizcaya? Magkano yung malaki natin ngayon?
Sa Garnet po, 37.
37.
Dito naman po, 39 sa Diamante.
39, diamante. 39, diamante. Mas mahal pala yung diamante. No? Eh, yung maliliit natin, Miss Don.
Sa maliliit po, 20.
20. Ayan talaga, hindi mo pagsasawaan kunan si Miss Don. Eh, kaganda. Thank you, Miss Don. Ayan, nakita ko na naman si Ate May. Mukhang malungkot ka, Ate May, Ann. Huwag kang malulungkot. Yung ganda mong yan eh. Ate, <laughs> yung ano natin, itong bonito natin, magkano yung asking price?
90 po, tawad 80.
O, tinatawaran siya ng 80. Pero 90 po ang asking price na. Yan. Depende kung bibigay po si Madam Mayan. Itong ating, ano, itong ating labong.
15 na
Ay, mababa yung labong, ano. Itong Bulacan White natin.
Bulacan po, 90.
Yan, 90. Talong.
80.
Yan, medyo angat pa rin yung talong natin ngayon. Ate Mayan, talagang blooming. Ay, meron tayong tanglad, oh. Magkano tanglad?
Taglat po, 10 piso.
Oh, yan, nasa nagtatanong ng lemongrass, 10 piso. Meron ka rin dominong talong na bilog na puti.
Ngeri po, 70.
70. Oh, salamat. Yeah. Bumabata, no?
Hindi, birthday ko, kinakailangan eh.
Birthday mo ba? Ay, happy, happy, happy birthday, Ate Mayan. Ilan taon ka na? 50 ano ka na? Oh, 52.
50!
Ah, 50. Parang 48 lang. Yan, ang ganda. Kaya, saan ba yung handaan natin?
Wala.
Nako, hindi ako naniniwala doon. Boss, saan ba handaan nito?
Doon po, sa ano po, Bulalo.
Malalo. <laughs>
Paluto na po ng ostrich doon si ate yan, ostrich.
Ostrich, nagpaluto. Sarap yun. Ayan, sa nagpapatanong kay Ate Bioli, hindi daw. Dapat daw araw-araw daw kita ini-interview dahil namimiss ka nila. Ayan. Walang kakupas-kupas. Magkano yung okra natin, Ate Bioli?
Dating 60, ngayon 25, 20.
Ang laki ng binaba. O, dati daw 60, sinabi niya. Ngayon 25, 20.
Sitaw po, dating 100, ngayon 50 na lang po.
Medyo bumaba yata yung mga presyo, ano?
Oo, lahat po.
O, bumaba na. Eh, yung ating ano, talong na ganyan.
Itong talong na ito po, bilog, 60, 50 po.
60. Ay, ganun ba?
Mahaba po, 70 naman po.
Etong ating ano ba to? Gabi ano to? Sinibuyas?
65.
Sinibuyas to. Yan.
60.
Ayan na, sa nagtatanong kay Ate Bioli kagabi. Ito po, nin-interview ko po ulit siya. Ayan.
Nakuha na po yan. Nakuha na po kuya yan.
Salamat. Eh, yung talong mo, Ate Bioli.
Nakuha na po yan. 70 yung maganda, kuya.
Yan. 70 daw yung maganda. Yun.
Yan, nakuha na rin yan.
Ito yung maganda, tumataas yung presyo ng Suprema. Andi dito ulit si Ate Bing. Good morning, Ate Bing ko. Yan, maganda naman si Ate Bing araw-araw. Mukhang blooming ka na naman ngayon ah.
Eh, mataas naman po kalabasa.
Ay, magkano yung kalabasa natin malaki ngayon? Asking lang.
Asking po 60.
60 sa ating...
Tuloy lang po. 58.
Oh, natutuloy ano. Eh yung medium,
56 po. Ano?
oh, ayan mga ganun. Okay.
Oo, sige. Ilan?
Saan galing kalabasa natin?
Mindanao po.
Ha?
Mindanao.
Oh, tawid dagat. Yan, sana naman eh medyo tumagal-tagal naman kasi lugi yung mga kasama natin, kaibigan natin, farmers na.
Tatagal po yan.
Nasaan si, ano, si Sir?
Sa bodega po.
Yo, akala ko pinatapon mo na. Pinatapon mo lang pala sa bodega. Okay.
Hindi, pwede mong pagtapon yun.
Okay, ingat Ate Bioli. Ay, Ate Bioli tuloy, Ate Bing. Na ano ko tuloy si Ate Bioli. Maraming gulay po ang bumaba, yung mga gulay ito, pero meron din medyo angat pa rin. Tignan naman natin itong ating gulay bagyo. Ito kay Boss J. Oh. Boss J, good morning. Yung mga gulay tumana kasi medyo yung iba bumaba eh. Pero yung iba nanatiling mataas. Yung repolyo natin ba, magkano ngayon?
1,000, boss ko.
1,000. Ah, 1,000. Medyo, ayan, medyo angat siya. Ano? Eh, yung ating pechay bagyo, 1,1.
1-1.
Mahilig sa 1 si, ano, si Boss J. Sa sayote, ayun, medyo dito naman 70.
Sa 70 po.
Sa patatas, 400.
400.
Sa, may celery ba tayo?
Wala, boss ko.
Ay, yung leeks natin
Mataas din. Leaks, 250 kilo.
leeks 250 celery.
Mga nasa 450 po.
450. Eh, yung carrots natin, ayun.
Wala po akong carrot.
Madam, magkano yung carrots yung madam?
Halos po 300 lang.
Ay, ayun yata ang bumaba, ano? Yung dating mataas siyang bumaba, yung dating mababa, ayun ang umangat. Salamat. Dito, singkamas. Tanong natin yung singkamas ni Boss Elmer. Boss Elmer, magkano yung singkamas natin ngayon? Asking lang. Ha? Oh, 25 po per kilo. Ano? Magaganda tong singkamas ni Boss Elmer. Dito ulit tayo sa pesto nila Madam Alma and Madam Mika. Ito, meron na tayong ano, meron na tayong imported na sibuyas na puti. Yan. Pero alamin din natin yung ibang presyo. Sandali lang po, may kausap. May kausap po si Ma'am Alma. Dito na lang muna tayo kay Madam Agnes. Ganon din naman eh. Ayan oh. Kung napupunan nyo, yung puti natin ngayon, puro imported, ano. Ayan. Ayan na, Agnes, yung presyo niya po, ayun po yung exit. Oh.
Good morning. Madam Agnes, napuna ko puro sa mga baksak, ano natin, lugar natin ngayon. Puro imported yata na sibuyas na puti. Ano?
Dumating na po.
O, magkano yung ganyan natin?
770.
O, 770. Wala na ba tayong puti ng local? Meron pa rin. Wala na, yan na.
Kaya may ko na ho yan.
770.
Ano tawag doon?
Ah, merong ano, oh, merong, oh, alam ko yun. Alam ko yun.
Okay na ho yan.
Oh. Eh, yung ating pula.
980 po.
980, ilang kilo yan?
8.5.
8.5 yung puti, ilang kilo yun?
9 kilos.
9 kilo. Sa ano natin, yan, super white.
500.
Ah, 500.
500, 420 kanso.
Sa kanso, 420.
420 po.
Sa munggo, o 2,450.
2450.
Yan, 420 yung kanso, 500 yung ano. Salamat. Lalo kang gumaganda.
Ay, thank you po.
O, blooming ano? Mukhang may nagpapaganda siguro dito. O, luyo. Boss, magkano yung luya natin maganda ngayon? Ha? 120. Yan. Yung sa dilaw? 45. Yun, okay. Naghahanap po ako ng sampalok eh. Dito lang po may nakita ng sampalok. Kaya lang yung sampalok na dito. Yung manipis. Ito yung masarap papakin na sampalok eh. Ito pinapapak po ito. Yung ganda. Ayan po, maninipis yung sampalok eh. Madam, good morning. Mukhang maninipis yung sampalok natin ngayon, ano?
Yun na po talaga.
Wala tayong malalaki ngayon, ano? Magkano po yung ganito asking lang?
85.
O, 85. Sa puso natin, 25.
Benching ko pa.
Yung ating, ano, yung galyang, 30. Yan. Eh na, wala po daw po tayong ano, kasi talaga wala tayong makita sa sampalok dito. Kahit manipis, wala tayong makita dito lang po sa pwesto nila meron. Yan, ah. Kung gusto nyong bumili ng sampalok, yan. Salamat, Madam Sir. Siyempre, yung bagoong natin masarap. Na botas na bagoong.
Bagoong na mataba.
Ilang kilo po to, madam?
1 kilo po.
Isang kilo, magkano isang kilo?
70 lang po.
70 ito, ilang ano ito?
Yan o, 1 4 15.
1/4 15, yan. Yan na. Ito po yung pinakamasarap na bagoong. Masarap kainin, maamoy, mabango, ano. Saka hindi siya maalat, ano. Basta sa baksakan na, huwag niyo kalimutan na yan. Sa exit lang po, meron po yan. Salamat! Good morning! Ito may nakita akong kalabasa. Ay, mira. Ay, ano to? Sophia. Boss, magkano Sophia natin ngayon? Asking.
Kuya po, 55.
5-5. Yung sa ating luya, ang ganda ng luya ni madam, oh.
Kuya natin, 85.
Oh, medyo bumaba yung luya. Ang ganda.
Ano lang po yan? Pero ang ganda, ang ganda ng size.
Ah, kaya nga maganda ngayon. Pakita mo natin, ha. Ayun, oh, matambok siya, tapos malinis pa.
Yan.
Ano to yung kamatis natin ito?
Kamatis po natin, opo, 38.
Diamante to? O, 30. Yan. Salamat po. Lahat, yung mga sakadora natin dito, magaganda, eh.
Shout out.
Salamat.
Dito, bihira ang sultan. Pero ito, hindi nawawala ng sultan. No? Yung magandang sultan po natin, magkano ngayon? Asking lang.
Yung maganda po, nasa 1.8.
One.
Yung susunod, ito 600, 500.
Oh, may 900, may 1.8. Yung maganda-maganda siyempre, 1.8. Ere, kamote. Tanong natin. Kamote hindi lang ba ito puti?
Puti po.
Oh, yan, puti. Magkano yung puti natin?
4-5 po.
Oh, 45 po yung puti. Sa dilaw. Oh, 55 yung dilaw na kamote. 45 yung ating ano, puti. Mga subscribe natin yan. Taga saan po kayo?
Taga Barangay Bulak, Talavera, Nueva Ecija.
Yun, taga Talavera. Ang pangalan niyo, madam?
Marilyn Sabanes.
Namimili ba kayo?
May gulay kami.
Okay, ingat po. Ayun. Dito, magtanong tayo kay Ate Aya. Ate Aya, magkano yung puti natin ngayon? 380 sa dilaw.
30.
Oh, 30. Tandaan niyo po ha, asking price lang yun. Oh. Oy, ate, ano, magkano yung mahaba natin ngayong ano, negro? 50 sa Bulacan White. Pare-pare, medyo bumaba yata yung mga gulay. Yeah, malaki daw ang binaba. Si Ate Ini ko na po ang nagsasabi. Okay, medyo, nung nakaraang mga araw, mataas eh, no?
Itong makalawa yan eh, 150, 140.
Oh, ngayon bumaba. Yan, sabi ko nga sa inyo, maaari magbago yan. Biglaan din, no? Parang ano yan, parang stock market yan eh. Mataas, bababa, mataas, mababa. Yan, marami kasi ang dating ano. Yan. Ito, itong domino, dito naman hindi na.
Ano, ma?
Kung gusto nyo maganda, quality, na talong na domino, siyempre ito. Oh. Magkano po yung domino natin ngayon? O, 80.
Katawigan, bumaba na po.
Bumaba rin.
Dating 1.5.
O, yan ha, bumaba. Halos lahat mo yata ng gulay ngayon bumaba.
Ito nga yung purple.
Yan.
Ito yung white.
Dito tayo.
Pero yung white na white.
Tanong tayo sa kalamansi dito kay Esmond. Esmond, magkano yung maganda nating kalamansi ngayon? Maganda, maganda.
Ay kahapon po, medyo sumingit lang kahapon. Nag-800 po kahapon.
Oh, pero nung umaga, 700, tapos tumaas din. No?
Nung hapon lang tumaas.
Oh, 800. Eh, yung lagi ay.
300.
Palagay mo kaya, wala pa rin nakikita ang kalamansi, ano?
Eh, tataas po ngayon dahil umulan.
Ayan na.
Tanghali na makapagpapapitas.
Ayan na, ganito ha, pagsingit po talagang mataas. Yan, sabi niya, sabi ni Sir Esmond, umulan, medyo tataas yan. Parang stock market talaga, ano? Oh. Ay, yung sili natin panigang, magkano?
Yan po, 170 lang benta ngayon.
170 yun dati, nasa 200, ngayon 170. Okay, salamat.
Oh, kamating kahoy.
Ayan.
Ayan po.
Palaya, sitaw.
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay dito sa Baksakan. Wala pa pong kalamansi. Oh. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.